Hello mga bay, samahan niyo ako at ipapakita ko sa iyo ang garden ni Mommykong doon sa kanila. Kaya tara na, puntahan natin. Natin, kanina nga pala. Ang dami kong nilabahan. Oh. Yun. Ang daming ano, nakasampay. Nanguha din kami ng ah, yun, ng pomelo. Ayan pa, oh, hindi pa tapos mag-harvest kasi napapagod pa kami. Baka bukas ng umaga or sa thirty-one na. Samahan niyo ako at ako'y pupunta doon sa garden. Yung mga manok namin. Hoy! Hindi anong panunod. Ito na nga pala yung garden ni Mami. Puntahan natin ha. Ito nga pala may puno ng suha. Ito yung suha na pang sahog sa kilawin. Tingnan, ipapakita ko sa inyo kung anong suha dito sa amin. Ganito oh. Yung mabango siya, mabango. Lagay sa ginamos, pwede rin. Pero masarap to sa kinilaw. Ah. Meron pa dito, oh, marami. Oh. Yan, maraming bunga. Yan, maraming bunga. Mabango to. Hmm. Punta tayo sa garden ni Mami. Ito yung garden ni Mami. Yan. Hindi pa nadidiligan. May mga okra siya. Oh, ayan, madaming bunga. Okra at may talong din. Yan, may talong. Dito may sili. Unsa gani nga sili mi? Atsal? Ay, atsal pala to. Atsal. May kangkong. Ayan oh, may kangkong. May talong, may kamuting kahoy. May tanlad. Yan, may mais. Ayan, may mais oh. Mais. May sitaw. Ito, may sitaw. Yan, may bunga na yung sitaw niya. May bunga na. Meron din siyang, ano to? Pipino yata to. Pipino. Oh, ito may patula. Maliit pa. Yan. Ang ampalaya, wala pa ang bunga.
Yung mga sitaw, kanina pala nakaharvest sila ng ano, dalawang kilo. Pang konsumo lang kasi to. Yan o. Punta tayo dito. Ayan, okra ulit. Yan, okra ulit. Yan, ito malaki, medyo malaki na siya. May mga bulaklak na pala oh. Hindi pala to ampalaya. Patola. Patula. Yan, may mga galay. May alugbati din. Yan. Ito yung mga pipino. Wala pang bunga. May mga bulaklak pero wala pang bunga. Ayan, daming bulaklak. Ayan. Yung mais, oh, tataba. Kaya hanggang dito na lang. Thanks for watching. Bye-bye.